Guys, dahil uh, holiday ngayon, Green Monday dito. So, linis bahay kami ngayon dahil hindi maganda yung araw sa labas para maglakwatsa. Guys, linis-linis din pag may time, guys. Green Monday kasi dito, guys, sa Cyprus. So, linis din pag may time. Guys. Yung asawa ko din naglilinis ng sasakyan niya. Tapos magluluto, nagluluto din ako ng beef. Ito guys, oh, liver ng pork. Ito kasi yung request niya ngayon. Nalutuan ko daw siya. Yan, hindi pa siya tapos guys. Gusto niya ng maraming onions. Yan. Lagyan natin ng uh, cubes. Wala kasi akong pork cubes. So, chicken yung ilalagay ko. Chicken cubes, guys. Yan, dalawang ilalagay ko. Yan. Sandali, guys. Nilagyan ko na ng cubes, guys. So, mamaya na natin to. Anuhin kung tama ba ang pagkatimpla. Tapos, anuhin natin ng apoy. Yan, five lang muna, guys. Tingnan natin, guys, yung asawa ko kasi naglilinis siya ng sasakyan niya. Tingnan natin, guys. Nandun siya sa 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 baba eh. Ayun o. Yan. Punta natin sa baba, guys.
Punta natin sa baba. Eh, i-ano ko muna yung susi. Baka hindi ako makababa, makapasok. Baka yung baka si Libby walang susi. Pero posible kasi nabuksan niya yung sasakyan eh. Para sure may susi. Tingnan natin guys. Yan o. Oh, naglilinis yung asawa ko. Pag, pag hindi siya tinamad, <laughs> maglilinis siya ng sasakyan niya. At saka hindi din maganda yung araw ngayon guys. Oh. Madilim. Mustahin natin. Yan. Ang sipag ng asawa ko. Hi!
Hello.
Wow! You're good today, ah? Always good.
No coming, Constantine.
No.
There's no coming, I'm going. I call you.
You called before. Where you go?
I'm go little out.
Hey, really? Wow. Thank you. <laughs> I love you.
I love you, baby.
Mm, sipag ng asawa ko. Oh. That's why I love this man too much. Ganyan siya guys, kasipag.
I give you surprise.
<laughs> This is for me.
Of course.
Bravo re. Gano'n. Pupunta kami ng ano. Ayan oh, kasi okay-okay na yung araw. Ah. Sipag niya guys. Linis na yung sasakyan niya guys. Ganun niya kamahal yung <laughs> sasakyan niya. Everything okay?
Mm-hmm.
Oh, so cute ang dog. The dog is very cute. <laughs> Ang cute ng aso guys. Oh, nakawala siya. Ay, tumae.
Ang cute niya, oh. <laughs> Tumae. <laughs> Tumae siya, guys. So, thank you guys for watching. Ayan.